Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today, nandito nga pala kami ng aking bunso sa S M. Dahil nga napasugod kami nga dito, dahil nga yung camera ko habang nagba-vlogging ako ay nag-i-stop and on. Ayun nga, pinacheck ko nga dito, sa, kaya naman yung mga pinapacheckan ko, het hindi naman nila kaya talagang mag-ayos ng camera dito sa Sorsogon. Is napasugod pa nga ako doon sa Gaisano kasi ang alam ko, meron doon nag-aayos. At bumalik nga ako dito sa S M kasi nga, sabi ko, doon na lang ako magbaka sakali sa mga nagtitinda ng mga camera din na ganitong kauri ng camera ko. At ayun na nga daw, sabi nga sa akin, kailangan pa daw i-order yan at magwe-wait daw tayo ng three to four months. At sabi ko naman, naku, napakatagal naman. Saan ko pa sabi ko yan, saan pa kayo niya nag-o-order? Sabi nga nila, sa ibang bansa pa daw. Tapos, hindi ko na naitanong kung magkano. So, ang ngayon, ang una, ang una-una ko talagang naisip naman ay yung daddy ng aking bunso. Sabi ko sa kanya ay bilhan niya ako ng camera. So, ayun, inaaway-away ko na naman yun guys. <laughs> Dahil nga, ayun, ang hirap niya kasing utusan. At anyway, ayun na nga guys. Um, meron sana ako dyan, nagsasalita sana ako dyan guys. Kaso nga lang, ayun, makaka-copyright na naman tayo kasi buong S M ay may music. So, ayun na nga guys. Kung nasa naman na nag-uumpisa na ako mag-vlogging-vlogging, saka naman ako nasiraan ng camera. Alam niyo ba, yung camera ko guys, matagal na yun. So, nag-start ako mag-vlogging-vlogging is two thousand fourteen. Tapos, um, simula nung nag-hands-on ako mag-alaga dun sa anak ko na nabuntis ako, hindi na muna ako nag-vlog no, na-stop ako. Tapos yun, habang nag-ano, nag-continue to continue lang ako guys mag-upload, upload, nag-once a month ako mag-upload noon. Pero ngayon, nagtinoda-toda ko na. Alam niyo ba tinotoda-toda? <laughs> So, sinigi-sige ko na mag-upload kasi nga gusto ko rin magkaroon ng extra income. Tapos nababalikan ko rin yung mga dati kong napapanood noon at na nagre-recover din dito sa pinapanood ko. Alam niyo bang an, ang dami na nilang anak pero continuous pa rin sila nakakapag-vlogging. So nai-inspire din ako doon sa nakikita ko. Gabi-gabi nga nakikita ko talaga, sabi ko, hala, nakailang anak na sila ngayon ha, pero continuous pa rin ang pagbabloging nila. So ngayon ay malaki na ang sahod nila dito sa pag-YouTube. Kaya nga ako din, nagta-try din ako guys, pero kailangan talaga continuous, araw-araw ka talaga mag-vlog. So anyway, nandito kami sa S M niya. Naglalakad-lakad na kami kasi pauwi na kami. Papunta na kami ng terminal, S M Sorsogon. Tapos nasa uh, tabi lang yung terminal dito.
So ayan, nagulat ako dahil may National Bookstore na dito. So sabi ko matatalo na naman kami nito sa tindahan kasi nga karamihan ng aking paninda ay school supply. So syempre alam nyo naman ang mga tao, gusto nila kahit mahal, napupuntahan nila at uh, satisfy sila doon. Eh ngayon, mag-iiba na naman tayo ng negosyo niyan. Pero ngayon guys talaga, ang naman problema lang talaga ako kung paano ko mapaayos tong camera ko. Pero anyway, pwede pa naman ako mag-vlogging-vlogging. Ka, um, gagamitin ko muna tong phone ko. Kasi kaya lang guys, madalas ako na full memory kasi every month binabayaran ko rin itong uh, memory ng aking iPhone. So, ang yabang-yabang ko kasi guys, akala ko kasi pagka bumili ka ng iPhone, wala ka na ibang gagastusin, maayos na. Hindi pala. Buwan-buwan mo pala babayaran yung na-expend mo na capacity ng iyong iPhone. So, kailangan magpa-plan ka. So, ayun, hindi ko nga alam guys eh, kasi nagplan ako dito dati, uh, dagdag daw yun ng memory ko, one seventy plus. Tapos, after no, na hindi ako nakapag-avail kasi nga naubusan yung aking uh, G- GCash. Ito naman yung GCash ko guys. Pag may laman siya, akala ko naman yung GCash ko pagka nakaipon ako ay um, nandun lang yun. Hindi pala, kusa pa lang kukuha yung uh, Apple I D mo sa GCash pagka nag Uh, subscribe ka ng mga kung ano na purchase mo dito sa iPhone. Kaya ayun guys, nakakainis. Hindi pala maganda guys na may GCash ka tapos ibabayad-bayad ka lang kung saan saang app. Nako, wag, don't do that guys. Ubos ang pera mo. Dati sabi ko dito na ako mag-iipon sa GCash. Pero no, hindi pala pwede. So anyway guys, um, ayun, pauwi na nga tayo. Dito na nga kami sa terminal. Ayan, uh, sumakay na kami dito sa elevator. Elevator, escalator. Charis. <laughs> Nahihilo na ako dyan guys. Pero anyway, uh, papunta na kami din. Nandito na kami sa terminal yan. Terminal na to guys. Terminal na. Ayan, terminal na yan. So, kukuha na kami dyan ng ticket at hahanapin na namin yan yung bus na papuntang Prieto Diaz.
So, ayan, nandito na nga ako dito sa loob, guys. Tapos, gusto ko sana magsalita dyan kaso nahihiya ako kasi yung katabi ko natutulog. Tapos, yung dito ko naman sa likod ay busy-busy, kung ano-ano. Tapos, ayun, ayan, papasyal ko na lang kayo dito sa dinadaanan namin. More on nature po kami dito sa probinsya. So, ayan, kaya nakakatuwa talaga guys magbiyahe-biyahe na nakatingin ka lang sa gilid.
ng dinadaanan mo. Ayan, nakakatuwa, lalo na pag nakikita mo yung mga puno, iba-ibang trees. So, ayan, nakakatuwa guys. Preskong presko. So anyway, pinasilip ko lang sa inyo guys kasi nga, ayun, bored na bored tayo. Wala naman akong, ah, kausap. Tulog yung anak ko dyan, kaya ayan, nagba-vlogging-vlogging tayo. At buti na lang, hindi na kami muna nag-antay doon sa S M Terminal ng bus. Hindi na kami nakapag... Pagdating namin, may aalis na na bus at, uh, may eksakto, mayroong isang, uh, available na chair. So, ayan guys. Kaya mada-, madali na kami naka-uwi. So, ayun. Hab-, nakatulog yung anak ko, pinadede ko muna siya kasi sabi ko para hindi to magpasaway sa akin sa daan, para hindi siya iyak ng iyak. Ayun, after niya magdede, ayun, nakatulog na naman siya. Every time talaga na magbabiyahe kami at sasakay, sasakay siya kung saan, tulog talaga siya sa biyahe. Kaya hindi masyado siya maingay. Mag-iingay lang siya pagka naiinitan, tapos pagka naghihinto yung bus or yung kotse, ayan, iiyak siya. Pero pag tuloy-tuloy yung biyahe, naku, wala naman.
Hello guys! Hello guys! Karating na kami ng bahay. Tingnan nyo naman yung tsura ko, haggard. Diyos ko Lord. Pagdating namin doon sa Sorsogon, hindi naman pala naayos yung aking camera dahil hindi nila kaya. So, kailangan daw mag-order ako ng battery. <laughs> Battery daw, sabi nila, palitan daw yung battery ko. Kasi sinabi ko kasi kanila kung ano nangyayari sa aking camera. Then, ayun, sabi nila, battery ang kailangan nun. So, ayun. Inano ko na naman, kinulit ko na naman ang daddy ng mga anak ko. Nasabi ko, bilhan mo ako as soon as possible. Now na. Charis. <laughs> Busi. So, ayun na nga guys, pagdating namin dito sa bahay, ang daming kalat, hindi pa ako nakakaligpit. Sus ko, Ginoo Lord. Ayan na nga. Naghip, nagpahinga muna kami ng kaunti. Alam mo naman buhok ko, Diyos ko Lord. Kirara na tayo talaga nito. Ayan. Ayoko pa guys magpa-reband kasi mahirap. Mahilig ako magmaligo sa dagat. Hindi na ako kompleto ang aking um, kaligayahan pag hindi ako nakakaligo ng weekend sa dagat. So, ayan yung makulit ko. So, ayun. Ayan. Ang dami ng mga base na naman doon. Ayan. Yung mga base ni Daddy dito. Yun. So, ayan guys. Ano kayang gagawin natin dito? Maglinis. Maglilinis na tayo guys para matapos na din natin itong vlog na to. Hey! What's up? Say hi! Hi everyone! Nakauwi na po kami. Nandito na po kami sa bahay na magulo. Walang kalinisan ang bahay namin guys kasi maya-maya paglinis ko, kalat na naman. Kaya hinahayaan ko na lang.
Oh. Bang. Oh, yan daw, bang. So, ayan guys. Dito na kami. Magligpit muna ako guys ng hinigaan namin. Tapos mamaya, ganun pa rin. <laughs> So, okay guys. Hala, tingnan nyo muna muna. Tingnan nyo muna ang aking gagawin dito sa bahay. Yun lang naman ang i... Hindi ako ngayon nagbukas kasi may pumunta kami ng Sorsogon. At ayun na nga. So, ayan. What? <laughs> Okay, maglinis tayo guys. Yun na lang ang ating matatapos ngayong araw na to. Tapos ang buhok ko! Nakakainis ang buhok ko na to eh. Sabi daw sa akin, ipareband ko na daw to, sabi ng mga kaibigan ko. Sabi ko, ayoko, hindi pa ako magpapareband kasi wala pa sa vocabulary ko magpaganda. Charis. <laughs> Hindi guys, meron naman ako ng, may ginagamit naman ako sa ano ko, ang mukha ko. Pero, hindi ko inaaraw-araw kasi wala akong time. So, ayan, dito muna kayo guys para mag ligpit na tayo.
So yun guys, tapos na tayo. Dahil ano na. Alam niyo ba guys, everyday talaga maalikabok dito sa kwarto namin. Kasi yung bahay namin, itong pintuan lang yan, ay kalsada na. So kaya ma maalikabok talaga dito sa amin. Ngayon, pampublikong daanan pa to. So dito humihinto yung mga galing sa Sorsogon, Gubat, dito yan. Kaya walang katapusan nakakalinis dito guys. Kaya laging sarado tong pinto namin. Tapos, ang init kung walang aircon. At ayun na nga guys. Dapat dito araw-araw. Pero hindi ko gaya guys mag-araw-araw. So, ang ginagawa ko na lang, naglilinis na ako dito sa labas. Pero nag-general cleaning kami dito every twice a month. Kasi nga may bata. Pero nag-general cleaning kami dito pagka eto, meron nagbabantay. Halimbawa, ay kumuha nito sa amin. Saka kami mag-general cleaning nito. Kasi ang alikabok talaga guys, sa grabe. After mo maglinis, sisipunin ka. Kaya ayun. Ha? I have something. May nakikita ako guys. Oh my God! Meron oh, sabi na. May crabs dito sa amin! Bim Bim! Look! Crabs! Nandito sa pampers mo. Kagatin ka niyan, Bim Bim. Ayun na. Ayun na yung <laughs> crabs. Ayun na. Langya ka. Saan kayo nanggagaling mga crabs kayo? Kinakain to guys eh. Pero baka galing to sa C R. <laughs> Ayoko niyan. So yan, dami pa talaga guys kalat sa bahay. Mm. Pero ganun pa man. Ayan. Andito na ang ating labahan. At yung isa naman doon mga bedsheet na pinalit ko na naman. Then ayan, ang dami pa talagang kalat guys. Di ko talaga kaya. Kaya paunti-unti lang. Total kami lang naman dito. So, ang nililinis ko lang dyan, minamap ko yan. Kasi syempre, pero araw-araw talaga dapat pag-map. Kasi uh, yung, ano sabi ko ga sa inyo, nandoon yung pintuan ng, ang bahay namin, ang lapit sa pinto. Ang lapit, ang lapit sa kalsada. So, ayun na guys. Ayun, mag-a-attend pala yung anak ko sa birthday. Seven birthday. Kaya binilhan namin siya ng uh, damit na kulay pink. Kasi yung motif nung, nung nag-invite sa kanya ay ang gown niya is pink. So, ibabagay din naman namin. Kaya ayan, binilhan namin. Ano siya? Dancing.
Slim fit. So, ayan na guys. That is my life today. Every day. Hindi kami nakapagbukas ngayon. Sabi ko bukas, Friday. Magbubukas kami kasi baka may bumili ng mga jogging pants.